Isang linggo matapos pumutok ang balitang nakalabas na ng bansa si Alice Guo, unti-unti nang nabibigyan ng linaw kung paano ito nagawa ng uh, dinismiss na alkalde. Ito matapos ikwento mismo ng kanyang kapatid na si Shiela Guo sa Senado kung ano ang kanilang ginawa. Ang sentro ng balita mula kay Daniel Manalastas Live.
Yes, Aljo, humarap nga sa pagdinig ng Senado si Shiela Guo, ang sinasabing kapatid ni dismissed Mayor Alice Guo. At uh, isa-isang idinetalye ni Shiela Guo sa mga senador kung paano sila nakalabas ng bansa. At uh, kinumpirma nga ni Shiela Guo na kasama niyang umalis ang kapatid na si Alice at ito nga si Wesley Guo. Base sa pahayag ni Shiela Guo, gumamit umano sila ng mga barko.
Kasi galing kami sa sa bahay, tapos may sundo sa amin na isang sasakyan.
Bahay. Saan kayo dinala?
Diretso sa
Anong klaseng sasakyan?
van.
Van. And then, saan nga kayo dinala?
Hindi ko alam kung sa yung lugar. Ah, siguro biyahe kami ng ilan oras.
Ilan kayo ron sa van?
Po?
Ilan daw kayo sa van?
Ilan kayo sa van?
Tatlo po.
Tatlo. Sino-sino?
Kaming tatlo.
Sino?
Sinong tatlo?
Si Alice tsaka si Wesley po.
That? Sabay pala kayo ni Alice, lumayas.
Oh.
Sabay kayo ni Alice, lumayas dito sa Pilipinas.
Opo.
Oh. O yun na.
At yung
Diretso kayo Malaysia? From Pilipinas?
Hindi po.
Saan?
May palit ng, may palit.
Ha?
May papalit, may palit yung ma- mas malaki pa.
I- Ilang oras kayo nung maliit na barko bago kayo lumipat sa malaking barko?
Matagal din.
Ilang oras nga?
Ilang oras nga?
Siguro hating gabi kaming sakay tapos halos umaga na.
Ko.
Fishing ship ata, hindi ko alam kasi hindi ako marunong.
so, fishing ship, dahil may nakita kayong mga lambat at mga isda?
Hindi. Oh, yung yung lake, yung lake na panghuli na fish.
May net na panghuli ng fish.
Tapos yun na. Dumating na kayo ng Malaysia from through that boat na malaki.
Opo.
Malaysia kayo dumating o Indonesia?
May may sasakay pa ulit. May sasakay pa ulit.
Ha?
May palit pa isang ulit.
Palit pa uli ng isang barko. Anong description ng isang barko na pinalit?
Yung maliit naman na parang kulay
Tapos,
blue or green.
Ayon sa Bureau of Immigration, Aljo, nang ma-examine nila ang passport ni Shiela Guo, nakita nila na may Malaysian Immigration Stamp of Arrival. Pero wala sila nakita nangangahulugan daw na lumabas siya ng bansa nang hindi dumaan sa regular o tamang proseso. Nagpaliwanag din ng P N P sa mga naging proseso.
We informed D O J and uh, the Office of the Executive Secretary on the twentieth uh, in the morning when there was already a confirmation and validation of our uh, the information that were coming in, considering that there were conflicting uh, informations that we have been receiving. Like, for example, ma'am, the, the flight from Manila to Malaysia on the Batik Air, the flight uh, zero one seven seven from, from Malaysia to Denpasar, which we confirmed as uh, a flight from Denpasar to, to Malaysia. Then we received information that uh, uh, he, she already uh, flew to uh, Singapore, and we, we also immediately conducted verification in our own records kung lumabas ba siya, gumamit siya ng airports or seaport dito sa atin.
The P N P Intelligence Group uh, Foreign Liaison Division received uh, first information that there were, there were names of the subjects booked uh, from Singapore to the Philippines.
General, when did you receive that information?
Uh, I don't have the official report, Your Honor, but uh, I was informed that it was around uh, August, August fourteenth, Your Honor.
So the day before na nalaman, ah, so the day after, pinadala nyo na po sa B I, August fifteenth.
Uh, we first uh, worked with our foreign police attaché counterparts just simply to uh, verify and validate this. Uh, the fact nga po na hindi sila nakasakay, hindi sila sumakay from Singapore to the Philippines, but instead we were able to monitor them that uh, they went to Indonesia. So that is where the uh, intelligence coordination uh, went through.
Samantala, Aljo, ayon kay uh, Shiela Guo, hindi niya alam kung nasaan na ang kapatid niya nga na ito nga si dismissed Mayor Alice Guo. At uh, bukod dyan sa Malaysia, kung saan nag, uh, nagpunta nga sila gamit dyan sa Malaysia sa kaya mga iba't ibang barko, ay uh, nagtungo naman sila papuntang Singapore. At patapos itong uh, bansang Singapore, nagtungo rin daw sila sa bansang Indonesia kung saan dito na nga nadakip ng mga otoridad itong si Shiela Guo, pati na nga ito nga si, uh, si Cassandra Leong na isa pa sa inuugnay sa Pogo. Pero in so far, doon kay uh, dismissed Mayor Alice Guo, ay uh, wala pang uh, masabing impormasyon ito nga si Shiela Guo kung nasaan na ang kanyang kapatid. Aljo?
Ah, Daniel, may tanong ko lang, na, nasaan ba yung point of embarkation nila dito sa Luzon? Somewhere ba ng uh, Zambales, dito sa Quezon Province or Batangas?
Alam mo, Aljo, yun kanina yung dinidikdik nga ng mga senador. Pero ang sinasabi kasi diyan kanina nito ni uh, Shiela Guo, hindi niya alam. Hindi niya alam kung uh, saan sila nanggaling. Either tinanong din kanina ng mga senador kung sa Bataan ba, kung sa uh, Zambales ba. Pero uh, nung tinanong itong Pangasinan, hindi daw niya ala, uh, alam niya daw na hindi ito sa Pangasinan. So hindi malinaw kung uh, uh, saan ang galing, kung saan sila sa Luzon na lum, uh, uh, lumusot. Kasi ang sinasabi nga ay uh, from do sa farm nila, doon sa bahay nila, doon sa Bamban, Tarlac, ay uh, sumakay sila ng boat. So uh, after that, hindi na niya ngayon alam kung nasaan na sila nagpunta. Yun ang uh, so far, Aljo, na sinasabi nga nito ni Shiela Leal Guo sa mga senador. So malabo at tinanong din siya, Aljo, kanina kung sa Mindanao. Ang sinabi naman nito ni Sheila ay uh, hindi niya rin daw alam kung nasaan ito nga Mindanao.
Yung mga taong tumulong sa kanya, mga Pilipino ba o mga banyaga? Yung sakay ng barko?
Kanina, Aljo, tinanong uh, uh, si Sheila doon sa nakatagpo nila doon sa Indonesia. At uh, sinasabi niya, hindi niya rin masabi kung uh, itong uh, tumulong sa kanya ay isang banyaga. Pero ang sinasabi niya ay uh, English speaking. So ang sinasabi niya, hindi niya maintindihan kung ano daw ang sinasabi nito. Pero uh, pinapadescribe din sa kanya, ang pagkakadescribe naman niya doon, doon sa isang tumulong daw sa kanya, allegedly, na isang babae, ay uh, parang kahawig natin. So uh, ibig sabihin, possibly, Aljo, baka Asian. Baka ganun ang gusto niyang uh, sabihin kanina. Pero hindi niya matukoy kung sino mismo yung uh, uh, tumulong sa kanila na from doon sa bansang Indonesia.
Okay. Uh, So, English speaking, hindi nagtatagalog. So, malamang banyaga. Tama?
Malamang, Aljo, uh, posibleng banyaga or posibleng uh, kasi sa Asia din naman marami din <laughs> magsal- marunong uh, magsalita ng Ingles dito sa uh, Asia, dito sa ASEAN regions.
Okay. Okay, thank you. Maraming salamat, Daniel Manalastas.